Hindi lahat ng detalye tungkol sa langit ay inihayag sa banal na kasulatan, ngunit tiyak na may ilan. Ito ay sinadya upang maging ating inspirasyon at mamuhay na karapat-dapat sa langit. Iniisip mo ba ang tungkol sa langit at sa mga nakatira doon? Ano ang katanungan mo tungkol sa langit? Bilang mga mananampalataya, naiisip mo ba na ang unang sulyap sa langit ay magdudulot sa atin ng walang katulad na pagkamangha at kagalakan? Tayo ay patuloy na makakatagpo ng mga bagong bagay sa walang katapusang kahanga-hangang lugar na iyon. Bagamat karamihan sa atin ay hindi nagmamadaling makarating sa huling hantungan, lahat tayo ay may mga katanungan tungkol sa langit. Narito ang ilan sa mga madalas itanong tungkol sa langit. Number one. Maaalala pa ba natin sa langit ang ating naging buhay sa mundo? Sa Isaiah chapter sixty-five verse seventeen, sapagkat narito, ako'y lumilikha ng mga bagong langit at ng bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi maaalala o mapapaisip man. May ilan na nagsasabi na pinapakahulugan ang talatang ito na pagdating natin sa langit ay wala na tayong maaalala pa sa ating buhay sa lupa. Ngunit kung babasahin natin ang naunang talata sa Isaiah chapter sixty-five verse sixteen, sapagkat ang mga dating kabagabagan ay nalimutan, sapagkat nangakubli sa aking mga mata. Sinasabi na ang ating malilimutan ay ang ating mga kabagabagan, hindi ang lahat ng ating alaala. Ang ating alaala ay lilinisin, tutubusin, pagagalingin at ibabalik, hindi papawiin. Walang dahilan para alisin ang ating mga alaala noong nabubuhay pa tayo sa lupa. Ang mga alaalang aalisin ay ang mga alaala ng kasalanan, sakit at kalungkutan. Ito ay sinasabi sa Pahayag chapter twenty-one verse four, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng panambitan man o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Kung may makaligtaan tayo sa ating lumang buhay sa lupa, ito ay makukuha natin sa langit. Bakit? Dahil mararanasan natin ang lahat ng nais ng Diyos para sa atin. Kung ano man ang gusto niyang ibigay doon, ito ay magiging eksakto para sa gusto natin. Ngunit walang sinasabi na maaalala ng mga nasa langit ang kanilang mga paghihirap noong sila ay nasa lupa. Kung meron mang maaalala tayo sa langit, ang mga iyon ay ang mga alaala na magbibigay sa atin ng kagalakan. Number two, magiging anghel ba tayo sa langit? Madalas tanungin ng mga tao, lalo na ng mga bata, kung magiging mga anghel ba tayo sa langit kapag tayo ay namatay. Ang sagot ay hindi. Hindi tayo magiging mga anghel. Ang kamatayan ay paglipat ng parehong tao mula sa ibang lugar. Ang lugar ay magbabago, ngunit ang tao ay mananatiling pareho. Babaguhin lamang ng Diyos ang ating mga katawan bilang isang glorified body. Ang ating mga bagong katawan ay hindi na magiging likas na mga katawan, hindi na mabubulok at makakaranas pa ng kamatayan na sinasabi sa First Corinto chapter fifteen verse fifty-two to fifty-three.
Sa isang iglap, sa isang kisap mata, kasabay ng pagtunog ng huling trumpeta, at sa pagtunog ng trumpeta ay muling bubuhayin ang mga patay at bibigyan ng katawang hindi nabubulok. At tayong mga buhay pa ay bibigyan din ng bagong katawan, sapagkat itong katawan nating nabubulok at namamatay ay dapat mapalitan ng katawang hindi nabubulok at hindi namamatay. Babaguhin niya ang kalagayan ng ating mga hamak na katawan upang maging katulad ng kanyang maluwalhating katawan, ngunit hindi tayo magiging mga anghel. Ang mga anghel ay inilikha ng Diyos at lubhang kakaiba kaysa sa mga tao. Sila ay mga espesyal na sugo ng Diyos upang ganapin ang kanyang kalooban at upang magministeryo sa mga tagasunod ni Kristo. Walang anumang indikasyon na ang mga anghel ay dating mga tao o iba silang uri ng nilalang, kundi sila'y talagang sadyang nilikha bilang mga anghel. Bilang mga mananampalataya ni Kristo, mabubuhay tayong kasama siya. Paglilingkuran natin siya hindi bilang mga anghel, kundi kasama ng mga anghel. Number three. Magkakasala at matutukso pa ba tayo sa langit? Minsan tinatanong mo ba kung matutukso ba tayo at magkakasala sa langit? Ang sagot ay hindi. Wala sa alinman sa mga talata sa Biblia ang nagpapahiwatig na posibleng magkasala pa ang tao sa langit. Ang kawalang kasalanan ay ang pagkakaroon ng kabanalan ng Diyos. Hindi kailanman aalisin ng Diyos ang kanyang kabanalan sa atin. Sa makatuwid, sa langit ay hindi tayo maaaring magkasala. Gayunpaman, hindi natin malilimutan ang kapangitan ng kasalanan dahil nalaman natin ang kamatayan at buhay. Hindi na natin gugustuhin bumalik pa sa kamatayan. Hindi tayo kailanman malilinlang sa langit at lagi nating malalaman ang halaga ng kasalanan. Ang langit ay ang lugar kung saan naroroon ang kaluwalhatian ng Diyos at wala doong kasalanan, sapagkat hindi makakapunta sa langit ang mga makasalanan. Sa halip, mapupunta sila sa dagat-dagatang apoy. Mamamalagi tayo roon magpakailanman na may walang hanggang kasiyahan at walang anumang kasalanan. Number four. Magkakaroon ba tayo ng trabaho sa langit? Mula sa simula, ang mga tao ay dinisenyo ng Panginoon upang gumawa. Bago pa man ang pagkakasala, nagkaroon na ng trabaho si Adan dahil inilagay siya ng Diyos sa hardin upang pagsikapan ito at pangalagaan. Ang babae din ay idinisenyo upang magtrabaho, gaya ng nilikha ng Diyos si Eva upang maging katulong ni Adan. Ang gawaing ibinigay ng Diyos kina Adan at Eva ay katuparan at nagbigay ng magandang layunin. Pagkatapos lamang ng pagpasok ng kasalanan sa mundo, ay naging mahirap ang trabaho ng tao. Kaya ang trabaho ay naging napakahirap at nakakapagod na nararanasan natin ngayon. Ito ay naging resulta ng kasalanan. Sa Pahayag chapter twenty-two verse three, wala roong makikita ang anumang isinumpa ng Diyos. Makikita sa lungsod ang trono ng Diyos at ng Kordero at sasambahin siya ng kanyang mga lingkod. Dito ay sinasabi ng banal na kasulatan na magkakaroon tayo ng mga gawain sapagkat tayo ay maglilingkod sa Kordero na nasa trono at ang kanyang mga lingkod ay maglilingkod at sasamba sa kanya.
Ang mga mananampalataya ay hindi dapat magdalawang isip na patuloy tayong gagawa sa langit dahil ang Panginoon mismo ay gumagawa at tayo ay magiging katulad niya. Sa ating mundo, ang trabaho ay maaaring napakahirap at merong maling pagmamalakad. Ito rin ay nakakapagod para sa pisikal, mental at iba pa. Sa kabaliktaran, ang trabaho sa langit ay magiging kaaya-aya at kasiya-siya. Trabahong hindi kailanman magiging nakakapagod, wala nang salungatan at higit sa lahat, magkakaroon tayo ng perpektong manager, ang ating Panginoon. Ang isa pang dahilan kung bakit tayo naniniwala na tayo ay gagawa sa langit ay dahil inilalarawan ng Diyos ang kanyang sarili bilang isang manggagawa. Tulad ng tanungin ng mga Pariseyo kung bakit sa kanilang palagay nilabag ni Jesus ang Sabat. Sa Juan chapter five verse seventeen, ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, ang aking ama ay patuloy sa kanyang gawain hanggang ngayon at gayon din ako. Dito ay patunay na ang Panginoon ay patuloy na gumagawa, gayon din ang mananampalataya sa langit. Ang gawain sa langit ay may makalangit na layunin, isang gawa ng pagsamba na lumuluwalhati sa Panginoon, gawaing walang hanggan na inihanda ng Diyos na angkop kung bakit tayo nilikha. Number five, mararanasan pa rin ba natin ang emosyon? Bilang isang tao, nararanasan natin ang lahat ng emosyon dito sa lupa. Kung wala tayong emosyon, maaaring maging kagaya tayo ng isang robot na tumutugon sa lahat ng sitwasyon na walang emosyon. Ngunit nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang wangis at nilikha tayo bilang mga emosyonal na nilalang. Nakakaranas tayo ng pag-ibig, kagalakan, konsensya, galit, pagkadismaya, pagkatakot at iba pa. Ganun pa man, ang emosyon ng Diyos ay hindi katulad ng emosyong ipinapakita natin bilang tao. Ang ating emosyon ay nabahiran ng ating makasalanang kalikasan at ito ang dahilan kung bakit kinakailangan itong kontrolin. Sinasabi sa atin ng Diyos sa banal na kasulatan na magsaya, magmahal, tumawa at magalak. Kaya naman, dapat nating asahan na ang mananampalataya sa langit ay magkakaroon ng mga emosyon para sa ikalululwalhati ng Diyos. Natitiyak natin na ang mga tao sa langit ay may emosyon ngunit lahat ay mabuti. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng anumang kamatayan at pagdadalamhati o kirot at galit. Ang ilang mga emosyong nararanasan natin sa lupa ay mga emosyon na dulot ng ating kahinaan at kasalanan tulad ng galit at pait ay hinding-hindi na magpapagulo sa atin doon. Ang gayong pag-iyak at emosyon ay mawawala na, ngunit maaaring maluha tayo sa tuwa, mga luha ng kagalakan na babaha sa ating mga mata habang kasama si Kristo at ang mga mahal sa buhay. Oo, mararanasan natin ang emosyon sa langit, mga emosyong tulad ng pagmamahal at kagalakan dahil tayo ay nasa presensya na ng Diyos magpakailanman.
Number seven. Makikilala pa ba natin ang isa't isa sa langit? Marahil marami sa atin ang nagsasabi na ang unang gagawin kapag sumakabilang buhay na ay hanapin at makita ang ating mga mahal sa buhay na yumao na. Ngunit makikilala pa ba natin ang ating mga mahal sa buhay doon? Nagbigay ang banal na kasulatan ng mga halimbawa na maaari pa rin nating makilala ang ating mga mahal sa buhay sa langit. Sa Lucas chapter sixteen verse twenty-two to twenty-four, nangyari nga na ang lalaking mahirap ay namatay. Siya ay dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Ang lalaking mayaman ay namatay din at inilibing. Sa Hades siya ay naghihirap. Sa paghihirap niya ay itinanaw niya ang kanyang paningin. Nakita niya sa malayo si Abraham at si Lazaro na nasa kanyang piling. Tumawag siya ng malakas, "Amang Abraham, kahabagan mo ako. Suguin mo si Lazaro upang isawsaw niya ang dulo ng kanyang daliri sa tubig. Ito ay upang mapalamig ang aking dila, sapagkat ako'y lubhang nagdurusa sa lagablab ng apoy na ito." Dito ay sinasabing si Abraham, Lazarus at ang mayaman ay nagkakilakilala sa kabilang buhay. Noong magbagong anyo naman si Jesus, nakilala ng mga alagad na si Pedro, Juan at Santiago sina Moises at Elias. Noong panahong iyon, patay na si Elias at si Moses, ngunit nakilala pa rin sila ng mga alagad. Sa Mateo chapter seventeen verse three, nagliwanag na parang araw ang kanyang muka at ang damit niya ay naging puting-puti na parang liwanag. Bigla nilang nakita sina Moses at Elias na nakipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, mabutit narito kami." Sa nabanggit na halimbawa, ang Biblia ay nagpapahiwatig na makikilala pa rin natin ang isa't isa pagkatapos ng kamatayan. Ang makita ang ating mga mahal sa buhay ay isang dakilang katangian ng buhay sa langit. Subalit ang langit ay higit na patungkol sa Diyos at hindi patungkol sa atin. Isang kagalakan na makasamang muli ang ating mga mahal sa buhay at makasama silang sumasamba sa Diyos magpakailanman. Ngunit higit na kagalakan ang makasama natin ang lumikha at nagligtas sa atin sa walang hanggang kaparusahan. Ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Number eight. Kakain at iinom pa ba tayo sa langit? Ang ilang mga tao ay nag-iisip na ang ating mga glorified body ay hindi mangangailangan ng pagkain para mabuhay sa langit. Ngunit nangako ang Panginoon na tayo ay kakain pa rin sa langit. Sa Apocalypse chapter two verse seven, ako'y magbibigay ng karapatang kumain ng bunga ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Sa Apocalypse chapter twenty-two verse two, sa gitna ng lansangang yaon at sa dako rito ng ilog at sa ibayo nito, naroroon ang punong kahoy ng buhay na namumunga ng labing dalawang iba't ibang bunga na namumunga sa bawat buwan, at ang mga dahon ng punong kahoy ay nagpapagaling sa mga bansa. Tandaan din na noong nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad bilang isang glorified body, tinanong niya sila kung meron bang makakain. Sa Lucas chapter twenty-four verse forty-two to forty-three, kaya tinanong sila ni Jesus, "Meron ba kayong pagkain dito?" Binigyan nila si Jesus ng isang hiwa ng inihaw na isda. Kinuha niya iyon at kinain sa harap nila. Bilang isang glorified body, si Jesus ay kumain kasama ng mga alagad.
Kung tutuusin, ano ang magiging family reunion sa langit kung walang pagkain? Kapag ang pamilya ng Diyos ay nagtitipon sa kanyang kaharian, masisiyahan tayo sa pagkaing pinagpala ng langit kasama ng Diyos na sinasabi sa Lucas chapter thirteen verse twenty-nine. May mga taong manggagaling sa silangan at kanluran, sa hilaga at sa timog, at kakain sa handaan sa kaharian ng Diyos. Ang mga bagay na ito ay ilan lamang tungkol sa langit, subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Mga kapatid na nagmamahal sa Panginoong Hesus, alalahanin natin ang mga kapanapanabik na pahayag na ito tungkol sa langit at gamitin ang mga ito para magkaroon ng inspirasyon upang mamuhay ng karapat-dapat sa langit. Dahil ang pagpunta sa langit at ang makasama ang Panginoong Hesus ay walang hanggang kaligayahan kaysa sa anumang bagay sa mundo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!